Yes, yo mga langga. Dito tayo ngayon sa may Makamig Tres. Dito sa probinsya, malapit nito talaga sa bundok. So mag-hunt tayo ng ibon. And then syempre mag fishing tayo using bamboo rod. <laughs> Bamboo stick. Ayun, dito na po tayo, no? May bulati na tayo dyan, ma. May ara.
Dito, pwede ito mga Pwede lang.
O, dito tayo.
Libot ko lang dito.
So, dito tayo pupwesto. Ayan, actually may bata na namimingwit. <laughs> Kaway, kaway!
Nami ito.
Dito ma, dyan mo isaw-saw dyan sa gilid, oh.
Ito mamunit. Ayun oh.
So yan, habang mamimingwit si Angie, tayo naman maghahunt tayo ng ibon. No, ibon, bayawak o ano pa ba. For info, yung binibingwitan natin dito ay sapa lang, pero napakalaki. Pag doon dito, pag doon sa Maynila, ito ay ilog na. Yan, iba kasi dito sa probinsya talaga, pag sinabing ilog talaga, napakalawak.
Ha? Ila taga
Malaking ilog talaga.
para dala pati ganun.
Dito, sapa pa lang ito, pero napakalinaw to guys pag walang ano, umulan kasi nakaraan, kaya ano, ayan, nagsawsaw na.
Ano imo nga May pasil-pasil na oh, hindi ka pula da alagyan. Alibot ko sila.
Lipat spot tayo.
Da kaya diri ko. Kaya gid
Ayan, dito tayo sa may puno ng kawayan. Mostly ang nakukuha dito ay tilapia.
Oo.
Yan, pag mga tsamba tayo ng hito, dalag, o kaya igat, yan.
Tama pa, ma?
Dito pag walang ulan o walang baha, crystal clear ang tubig dito. Parang ganito talaga. Pero hindi pa to ganun kalinaw kasi nga nag-ulan doon sa may bundok.
Narito yung pista niya sa Piyak sa Kalinaw to. Ito.
<laughs> Born angler talaga.
Ba?
Ayan, tingnan natin yung huli niya.
Kono eh.
Yan, mga tilapia.
Parang ito.
Medyo maliliit pa lang. Dito, ginagamit nila ay kawayan.
Sa, ginasa sa naslog.
Tsaka pang paksiw, pang prito, yun, pwede na.
Na, ito lang sa siguro sa Piyak. Nantap ito.
Wala pa tagani kakuha di. Yung makakuha na sa anay.
Ito sa linaw ko Bro.
Din linaw.
May nagtukob sa ako.
O sige ta, samahan mo na rin ta.
Agatan ka na?
Pero siya.
Malakas din?
Kuha na siguro pag
Ha? Karpa? Karpa, mulmol. Actually dito, tawag nila dito sa arroyo ay silver. Kaya mulmol yan. Gugulat nga ako kahit dito sa may bundok na, nakarating na dito yung arroyo. O yun. Ah, maliit. <laughs>
Para nun?
Tilapia. I-release mo yan.
Tulog na. Ang watatol? Usoy tos ba?
Hindi, usay ka mo to. Dali lang kami ah.
Ah, sige.
May gato ko bla le?
Ang istorya?
Nakuha lang ang punta.
Baka malaki taga mo. Dako basi tago, dako taga mo. Iwan muna natin doon si Angie. Kami naman ni Tol ay manghahunting kami. Hunting tayo ng ibon. Yan, tingnan nyo guys. Oh. Sapa lang yan. Pero parang ilog na.
Tulog to.
Laki. Saka napakalinaw. Yung mga prutas na kinakain ng mga ibon. Oh. Kinakain ng mga uwak. Yan. Dami. Hanap kami ng bayawak. Baka makachamba.
Nanguha na rin kami ng mga wild paku. Anong ginagawa dyan, tol?
Naurab lang nun.
<laughs> Ginagawa nating salad. Yan, marami mga pako dito. Inabot tayo ngayon ng ulan mga langga, kaya hindi tayo makapag-vlog. Baka mabasa yung cellphone natin. Anong isda yun, ma? Hindi ba jaguar? Karpa tawag nila. Doon yung sausaw, oh. Para sa dalong, kaya nandun yung mga malalaki. Lapit ka. Ano yan? Ito ba yung
Ano sana?
arroyo to ba yun, no? Hindi. Original.
Ano sana? Ano?
Hybrid?
Oo.
Amo na tinatawag nila dito, hybrid. <laughs>
Hindi na gani nakita ko na. Ato, to, dako na ako.
Ayun, oh, galitaw ang ulo. Eh, barilin ko. Ngara.
Ah, ah, ah.
<laughs> Kalating sakong paksiwin na. <laughs>
Hmm. Ah. Buah.
Kusog ah. Lakas ah.
Ano ah? Ikaw galaway ko. Saan ka?
<laughs> Panay huli nila tol eh. Panay huli nila. Sunod-sunod.
Hmm.
Ang tatanda na ng tilapia na to kahit maliit ah.
Huli na naman. Oh, anong isda yan, ma?
Amo ning ginatawag nila nga karpa ko no.
Karpa daw yan?
Pero parang ano siya eh.
De.
Mm.
Ah, ganun yung sa talim, di ba?
Parang ano siya yung buyan ta para dumami.
Oh, release. Ito yung pako, mga langga, oh.
Init pa na do.
Yan.
Pako, pako.
Ano? Pako-pako.
Pako.
Pako-pako.
Pako.
Tupi-tupiin na lang, bali-baliin. May sibuyas diyan, timplado na.
Salad niya na salad.
Kamate. Salad niya ano.
Salad.
Ang papasakot pa ba tayo tas ang tambok niya. Ari mo sa iba diya.
Yun.
Ako na yan.
Oh.
So, bakbak na.
Ha?
Ang sarap.
Ah, kamatis. Uy. Nami ako sa isda na.
Kami isa sa isda, mga magtula ka. Lala, karon lang.
Iyo.
Sarap.
Makita ka. Lupatay ko na karon.
Oo, nakakadamo ko niya ginakuha niya.
Sarap.
Ang hilamo, ang hilamo. Ang dahon. <laughs> Ay, kalagpok tuod.
<laughs>
<laughs>
Ano? Sarap na.
Galagpok tuod. <laughs>
<laughs>